Huliin ni Bogart yung manok mga kanoypi. Tignan natin.
Saan, saan mo na dito, Bintong?
Ay, ikaw.
Ato na
Kawitan daw mga kanoypi.
Ato na Ato na.
Hmm. Yun.
Hindi magina, George.
Nahuli niya na mga kanoypi.
What's up mga Kanoypi? Good morning! At nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng linggo ngayon mga Kanoypi. Hindi muna tayo mamamasada. Mamaya magsisimba ako dito sa Urdaneta sa bayan. At ngayon din yung birthday ng aking panganay na kapatid na si Ate Jo Espanyola. Happy happy birthday sa'yo ate. At ingat parate. God bless sa'yo. Sana marami pang birthday na dumating sa'yo. Ayan. Bali ito yung ibibigay nating handa niya ngayon mga Kanoypi. Nandito. At nagpakain na rin ako. Nagpalit na rin ako ng mga inumin nila. Ayan. Yung mga manok natin. Ayan yung tandang na ano, unang manok ko. Yan yung ibibigay natin. Malaki yan mga Kanoypi. Siguro nasa tatlong kilo yan higit na timbang niya. Yan yung ibibigay natin sa kanya. Ayan. Marami kasi akong tandang dito. Bali, anim na to. Nandito na tandang. Saka ibibigay din natin yung isang ano, yung isang tang, tandang na yan. Yun, yung bata pa. Ibibigay ko mamaya sa kanyang asawa. Ayan, mga Kanoypi. Tapos na tayo nagpakain dito eh. Kakatayin daw nila rin yan at maning yung manok na yan. So tayo sa kabila. Nandito na kasi siya eh. Yung kapatid ko na magbo-birthday saka yung kanyang asawa. Ayan o. Happy birthday!
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Ayan.
Pangalan ang pa lang tikwa.
Party ka ka na, Neng! Ayan. Yan yung kanyang asawa. Ano yung dala niyo, kuya?
Pato.
<laughs> Ayan o, ta.
Sibong.
Tatlong pato. Ayan. Kakatayin nila.
Umpisan mo na, Maning. <laughs> Ayan, batang pato pa daw to eh. Tatlo.
Kami mga kanoypi.
Magkakatay ka na dyan.
Tayo natin yung tatlong pato mga kanoypi.
Ayan, gising na rin si Rinyan. Yan yung kasama ni Maning na, ano, na magkakatay ng manok. Tapos pato. Shout out.
Shout out.
<laughs> Kagigising niya lang eh. So, magluluto lang si Missus ng ulam. At yan. Mamaya pupunta na tayo ng ano, ng simbahan. Mag alas otso na mga kanoypi. Kailangan nating magsimba ngayong araw ng linggo. Uh, every Sunday naman ako na nagsisimba mga kanoypi. Nilalaan ko talaga yung araw na yon na hindi mamasada. Simba muna tayo, diba? Para magpasalamat sa lahat ng natatanggap na blessing. Yan.
Huliin ni Bogart yung manok mga kanoypi. Tignan natin.
San, san mo na dito, Bintong?
Jai?
Kawitan nga daktal.
Ay, kawit.
Ato na
Kawitan daw mga kanoypi.
Ato na Ato na.
Hmm.
Nakakulpit ko ano.
Yun.
Hindi magina, George.
Nahuli niya na mga kanoypi.
Hello mga kanoypi.
Slow.
Pero kilo kita yan.
Slow.
Dakol.
Hindi magina.
Kunay.
Ayan na oh, yung pato inaano na ni Maning mga kanoypi.
Na manok. Hmm, pibigina. Ini ni.
Tornado.
Okay na na, umanay ulo na nga si Dakaw.
<laughs>
<laughs>
Kahit ulo lang.
Uy nanay, dakto pati tamingra. Ibulong mo tamingar na. Katumbang ata na ko lapot na ata.
<laughs>
Di kasta nga jila ko dagiling nga kasta na eh.
Tatlong kilo higit. Kumusta ka naman dyan, Maneng?
Malapit na mga kanoypi.
Malapit nang.
Malapit nang madotan.
Natapos mo na yung isa.
Ito pa lang, isa pa lang mga kanoypi.
Yung isa nga eh.
Do, do, do.
Ay, sab sab sab.
Tatlong pato, isang manok. Ang masasabi mo, Bintong?
Ayos mga kanoypi. Malaki yung manok na pinakatay ni Kanoypi.
Pangatong, pangatong. Nagulo. Ta.
Ayos, ayos.
Paman di mininaw.
So, hayaan na natin sila doon mga kanoypi. Bali, magsisimba kasi ako. Sila na lang magkatay doon. <laughs> No. Makikikain na lang si Kanoypi mamaya pagdating.
Ganda nga mabayad na malutaw.
Agitlog ata, agitlog.
Inyo. Mhm.
Yan, gusto ko ya.
Chicken pox.
Ata ate, litson mo.
Di manok na niya na na nagdakil tenged na.
Lechon mo atong mga mga nga makagat. Ti kinatanggan na.
Okay na na mabayad na raw.
Ay, tamo mo kagata, tata, ang luto mo.
Ano mo?
Ay, pinano ko si Blinsan.
Inanana, nag awan kami nga tabaran na ka di pinungunan.
Kawayan ito, nga natibit na kabibitin kita nga supot. Supot na sa ganyan.
Eh,
Kapirasong monta.
At ang magpanyong min, mapagpunas da no.
Bugart! Bugart!
Panyo na nga
Mga kanoypi, oh. Yan na yung pato mga kanoypi. Masarap.
Panalo mga kanoypi!
Nandito na ako mga kanoypi sa bahay. Kakauwi ko lang galing simbahan. Nagsimba ako. At yan sa kabila, kasalukuyan silang nagluluto ng handa ng aking kapatid. Yung magbo-birthday ngayon na si Ate Jo. Bale, tatlong pato, isang manok na Rhode Island, at nag-ihaw pa sila dyan ng, ano, ng karne ng baboy. So makikikain tayo dyan at libre na naman yung pananghalian, di ba? <laughs> Okay mga kanoypi. So mamaya sasama ko kayo doon sa kabila. Magpapalit lang ako. Ano yan, Sophia?
Oh my.
Siomay na prito.
Yeah.
Ngayon lang ako nakakita ng ganyan ah.
Dito lang yan. Ito.
Kay Sophia lang yan. Siomay na prito. Yan dito, inihaw na bangus. Ada pala man ano.
Awan no pinarapot ti bulong sa patatay mo. Hindi nabigla mo.
Go!
Mhm, mabali na ata. Bangus. Ano yan, Perlen?
It's, uh...
<laughs> Tinakdakan.
Kaya parang English.
Onion. With the letter O.
Ito na yung Rhode Island, mga kanoypi.
Makikita.
Yan. Malambot na. Pressure cooker talaga. Go! Let's go!
Gentlemen, please stand up.
Let's go!
Uy!
Yan na, ay, bitaw.
Uy!
Yes, us, O Lord, you have this blessing you have in your bounty through Christ our Lord.
Uy!
Amen.
Amen. Happy birthday!
Happy birthday!
Mangan tayo, mangan tayo.
Happy birthday, happy na birthday mo pa.
Sakay na.
Mangan, mangan. Mangan ka, utin na ko yun dito.
Kain na!
Galing talaga yung
Alam tayo, tantay ka nak mara.
Uy, gising! Gising, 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 gising.
Alam niyo, nagsidaw, dapat ini, bang ito pa.
Kahit pag mangit ka. Mangan, mangan, mangan.
Ano masasabi niyo?
Lukatan niyo pa yata may sanga.
Kain na mga kanoypi.
Wala na nga. Kami meron niya sa
Hindi. Masabi lang.
Uy, anong masasabi niyo? Isa-isa!
Isa-isa!
Oh.
Oy!
Shout out. Isa-isa.
Ano masasabi niyo? Bilis na.
Tara na, tara na, baba.
Tikman ko nga ito. Ang kutsara na eh.
Ay, siya!
Eh, one day sir. Ganyan kutsara lang ang dyan. Kastan tanong pagbasit tima ko ah.
At
Kaya
Kain tayo mga kanoypi. Siomai.
Ito mga kanoypi, dinakdakan at siomai.
Happy birthday sa kapatid ko.
Di ko na ikat nagpudaw.
Oy, sabi na mo ni Papa.
Gumising ka na.
Okay, anak, alika dito. Ate, dapat ako pa.
Ada kita, ada kita.
Gising, inya na. Grabe naman. Huli-huli.
Inya na, inya na. Maika, Maika.
Awan di ba? Awan di ba? Awan damot ka ah.
Eh, Ada, ijay.
Alajay.
Hindi mo magaunan.
Di naman, iba naman to.
Ulo.
Tapil tapinga.
Anong sasabihin mo? Wala.
Ano yung
Kanya kakain sa Bibe.
Sai.
Ano? Hello, bibe.
Saan ka pupunta?
Maika.
Kain, kain.
Maika, Maika. Engwe, engwe, eh.
Why?
Mm-hmm. Maika, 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 Maika.
Tulog si Maika. Nindot na yung masiulaw.
Ito malam.
Yan lang.
Eh, masayo lo.
<laughs> Yan, kain sila.
Ni dai dato
Panindigan ko yung puro ina. Puro walang It's mine!
Kanina yan? It's yours. Supeng.
Mm.
Masarap.
Awan damot.
Sarap.
Mm-mm.
Yung Rhode Island, natikman mo?
Manganan, manganan.
Antay.
Rhode Island nata.
Ano? Kumpay na isubo.
Ah, dito na, halika na. Hindi, at akin pa rin, ano, aming pato aja.
Happy na birthday mo pa.
Ay, di pato.
Magayo mo. Kamangan. Kamangan na mamaya.
Dito ka na.
Masarap.
Kamangan na sa
Yes.
Gilendeng to, gilendeng.
Ay, mas.
Ay,
Favorite na ka, Sophia.
My gosh!
Masarap yung ano, Rhode Island.
Mm. Yes.
Parang manok.
Mm.
Sarap yan.
Ah, ulit ang araw ni.
Pato, pato. Rhode Island.
Ata nangisit pato, di may sa manok. Ikaw na pa, mangkabi ka pa ito dinakdakan.
Oh, may Jollibee oh.
Saan pa tinggan? No, di ka ket ah. May sunshine lang.
Masarap yan, Supeng.
Mm.
Yung Rhode Island, masarap.
Yes.
Masarap yan.
Masarap.
Anong, nag-ulam ka ng Rhode Island?
Hindi pa.
Yung manok? Hindi pa. Ano yan? Masarap.
Mm. Mm.
Dinakdakan no, ano? <laughs> Ano?
Sarap.
Masarap yung Rhode Island?
Oo, sobrang sarap mga kanoypi.
You know?
Ang sarap! Panalo yung Rhode Island mga kanoypi.
Bogart.
Happy birthday nga pala sa tita ko. Happy na birthday mo pa.
Yun. Tupong. Masarap?
Mm.
Ay!
Pangatlo na rin ah. Masarap. Masarap.
Hala, ato na.
Nahiya daw sa camera eh. Ayan mga kanoypi, bali anim kasi yung kawitan dito na lalaking manok. At ibibigay natin yung isa sa kapatid ko, sa kanyang asawa. Tinong! Pili kan! Unagkan! Halo ka na ano eh. Ajay, kawitan to yun eh. Unag.
Ano?
Kasi bintong na yung maghuhuli daw mga kanoypi. Ayan, bigay natin yung isa. Isa lang. Ha? <laughs> Bigay natin sa kanya.
Adamo ko dito magatang ng pansin.
Unong, kasi dagan natin. Ayan, may dalaw pa na ano, na pwedeng katayan dyan. <laughs> Maging ulam. Basta yung tatlo na malalaki, maiwan yun eh. Alright, alright.